Yes, Enrico, bakit? Sige, salamat.
Bakit daw siya napatawag? Anong sinabi ng lawyer mo?
Bumaba na ang papers natin, Jonas. Annulled na ang kasal natin.
Ellery! Ellery! Ellery!
Sir, sir, tama na ho, sir.
Ellery! Ellery!
Sir, tama na ho. Lasing po kayo, sir.
Ellery, lumabas ka dito!
Sir!
Ellery!
Sir, gabi na ho, sir.
Ellery, lumabas ka! Kausapin mo ako! Ellery! Ma!
Hoy! Tumigil ka dyan, ha? Annulled na kayo ng anak ko, kaya pwede ba umalis ka na?
Ma, nakikiusap ako sa inyo. Gusto kong makausap si Ellery.
Umalis ka na, Jonas.
Ellery! Ellery!
Bakit lumabas ka pa? Mas lalo lang tatagal ang lalaking yan dito.
Sige na, Mami. Ako na pong bahala sa kanya. Tapos na tayo, Jonas. Ano pang ginagawa mo dito?
Ellery, nagkamali ako. Hindi ko dapat pinirmahan yung annulment papers.
Pero pinirmahan mo na, Jonas. Hindi mo na mababawi yun. Korte na ang nagdesisyon na dapat tayong maghiwalay.
Korte lang ang nagdesisyon nun. Pero hindi ang mga puso natin. Ellery, pwede pa tayong magkabalikan. Magpakasal tayo ulit. Hindi kita pinagtaksilan kailanman. At handa akong ulitin yun sa harap ng altar. Nakikiusap ako sa iyo, Ellery. Aminin mo. Aminin mo sa sarili mo na ako pa rin ang mahal mo.
Nagsisinungaling ako sa sarili ko kapag inamin kong mahal pa kita.